Hmm, dali. Malaki to. Angat na natin. Hmm, fish on. Dali rin. Fish, fish on. Yan. Yan, good morning mga katangay. Fishing tayo. So ngayon magbo-boat casting na ulit tayo dahil kalma. Buti kumalma-kalma. Galing pa akong bayan. So sasagwan ako papunta sa spot. Sana makadali tayo mga katangay ng ano, pang-ulam. Uh, bali shout out nga pala sa mga nagpapa-shout out. Na ano ko yung pangalan nyo, nakalimutan. So panibagong fishing natin to sa taong two thousand twenty-four. Yan, Happy New Year pala sa inyong lahat mga katangay. Naway may ano tayo, may mahuli na ano, pang-ulam. Doon tayo pupunta sa spot. Yan, may mga nagakawan, daanan natin. Baka makachamba tayo dyan. Makachamba tayo dyan mga katangay. Buti kalma-kalma pero feeling ko mamaya maghahangin-hangin na to. Nawala na yung kawan. Yan o, harap natin. So ito yung gamit ko mga katangay, KastKing. Yan yung ano natin gamit. Yung lure ko, yung gamit ko Umkuha Blast Series. Ito, yung ganto. eight grams. Try natin dito maghagis. Bugla-buglatin ng konti kasi maano, ma malalim. Wala na yatang ano, wala na yatang hibas ngayon mga katangay. Mag-boat casting na tayo. Buti kalma-kalma din. So yan mga katangay, update ko kayo kapag nandun na tayo sa spot sa pagpishingan ko.
Uy, fish on. Fish on nga. Aroy, na-unhook pa. Sigara sana. Uy, sayang. Na-unhook pa yung sigaras mga katangay. Malaki sana. Hindi mo kasi maramdaman minsan na fish on na pala eh. Pag sigaras yung kumakagat. Sayang. Na-unhook. <laughs> Hmm, dali. Malaki to. Angat na natin. Hindi siya makapalag sa drag. Ayun no. Good size mga katangay. Lapu-lapu. Ayun no. Yan na. Hindi siya nakapalag sa ano natin. Kasi mahigpit na agad yung drag eh. Hindi niya nasabit. Good size. Dali rin. Pula-pula. Pangalawang isda natin. Sumunod sa sigaras. Yung sigaras hindi natin na video. Sabi ko na eh. May matatamaan din talaga. Yan. Pangalawang isda. Lapu-lapu. Good size. Good size na rin mga katangay. Pangulam na. So baka may mga kasama pa siya dyan. Try pa rin natin. Sana may maano, mahuli tayong kanuping. Namimiss ko na makahuli ng kanuping. Hindi na ako nakaka-fish on ng kanuping mga katangay eh. Dati dito maraming kanuping. Ngayon halos wala ka na yatang mahuli. So ayan mga katangay. <laughs> Update na mamatay-matay na yung camera natin. Hindi ko alam na namatay pala yung camera. Nakadagdag ako mga katangay ng ano, ng lapu-lapu, ayan oh.
Dalawa. Good size na rin. Pare-pareho yung laki nila. Bali ay na yung nahuli natin, no? Apat na piraso na. May sasabawan na. Ah, namamatay-matay kasi yung camera. Sana yung mga masusunod na mahuli natin ay ma-video na natin. Medyo maalon na dito banda. Iwas-iwas tayo sa alon ng konti. Nakaano na rin tayo. Naka apat na isda eh, no? Tatlong lapo-lapo tsaka isang ano, ah, tawag dito, sigaras. Dito lang ako umikot-ikot sa may bahura banda. Pinapalubog-lubog ko lang yung ano, lure. Medyo dito kasi maalon-alon na banda. Kaya ano, mainit na kasi kaya yung camera natin namamatay-matay na. Sana wag ano, sana wag lumakas yung hangin para goods pa rin. Try natin diyan. Babalang natin yung paa natin. Kasi baka mapunta tayo dun sa ano. Uy, sayang. Baka mapunta tayo dyan sa may mga alon. Sakto lang yung mga sizes ng makuha nating lapu-lapu. Ito may mga may nanginginas oh. Hmm, fish on. Dali rin. Yun oh. Fish on. Lapu-lapu na naman mga katangay. Yun oh. <laughs> Lapu-lapu na naman. Good size na rin. Okay na rin to. Ayan oh. Sakto-sakto na rin yung laki niya. Laki niya. Parang puro lapu-lapu yung mauwi natin ah. Sana makadali rin tayo ng ano, kanuping. Yun oh, tayo. Good size na rin. Keep na natin.
Yan mga katangay. Mainit na. Bali, nakalimang isda na tayo. Sagwan na ako pa uwi sa bayan. Pero maghahagis-hagis pa rin ako mga katangay. Baka may madagdag pa tayo. Kung nagsasagwan pa bayan, maghagis-hagis pa tayo saglit. Malulubat na yung aking camera mga katangay. Yung tatlong isda yata natin. Dalawang isda, uh, dalawang isda hindi natin na video. Babaw. Hindi na natin na video. Nakaapat tayo na lapo-lapo. Honeycomb grouper. Babaw. Nakaapat tayo na honeycomb grouper tsaka isang sigaras. Naka tatlong sigarasan na tayo. Yung dalawa nakabitaw. <laughs> Malapit na, na-unhook pa. Iangat ko na lang mga katangay, na-unhook pa. Yun, hindi na yata yung na video. Babaw. Hindi ko alam kung anong oras na to. Baka eight na to or nine. Try natin dito hagisan sa mababaw. Ayan mga katangay, nakauwi na ako. Kunin natin mga nahuli ko. Ito lang yung mga nahuli ko. Limang piraso lang. Ayan. Apat na honeycomb grouper tsaka isang sigaras. Ito lang yung nahuli natin sa ating boat casting. Goods na rin. May ano, may sasabawan na kami. So, ayan yung bahay namin, no. Tabi lang ng dagat mga katangay. Ayan, dagat. So, ito. Sigaras. Ayan. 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 Yan lang yung nahuli natin mga katangay. Limang piraso. Goods na rin. May sasabawan na.